Bukal yan, ano, Ate Helen?
Yan.
Pero para pwede po siyang hukayan ng buhangin kasi buhangin po yung ano. Oh. Buhangin po yung laman ng ano, yung lupa.
Buhangin. Oo, buhangin mo talaga to.
Buhangin yan, oh.
Galing naman yung dyan.
Iyan ang iniinom nyo?
Mm.
Malinis yan? Eh, paano tong ilog? Nandyan lang.
Ha?
Yung ilog.
Wala dyan ilog. Yun, itong tubig na to, galing dyan sa ilalim yan. Malamig nga ay.
Pero hindi naman kayo nag-LBM o ano dyan sa ano?
Hindi.
Oh.
Paano naman kami mag-LB? Eh, may galing naman nga dyan sa ilalim ng lupa. Ito, unang ito, nahukay na namin, ganyan lang. Hindi lang sa, nung hukayo namin, yan, lumabas yung tubig niya. Yan na nga yun.
Bukal. Parang galing sa mga ilalim ng ganyang puno, oh.
Galing nga ako dyan sa ano na yan, sa ano na yan, sa lupa. Tingnan mo naman, oh, galing siya doon, oh. Oh, wala naman tao dyan.
Oo. Bukal. Pero pag nahukayan pa yan ng ano, ng parang balon, babalunin, maganda ang tubig niyan, matamis-tamis.
Sabi nga ni Ruel, kung makaka-request daw ng ano yung tawag dyan, kung parang ginagawa ng bornal, ang tawag dyan,
Yung, ano ba tawag doon? Culvert.
Culvert. Kasi para daw
Hindi, yung may-ari ng lupa na to, pwede siya magpahukay dyan. Di ba pag magbababuyan siya? Diyan, oh.
Lumalim, lumalalim yung tubig, titipunin yung tubig niyan. Lalagyan daw ng Tapos lalagyan daw butas, labasin yung tubig.
Culvert.
Para matipon. Malinis, malinis yan eh. Sabi,
Kaya nga malinaw.
galing yan dyan oh, sa ilalim na yan. Oh, paano mag sa ano na yung tubig?
Bukal siya, no, malinaw ang tubig, hindi makalawang.
Hindi, wala siyang kalawang. Kahit nga, maghapon mo yun dyan ilagay, hindi nakalawang ang tubig.
Oo, kasi iba yung bukal, iba-iba yung labas ng tubig na may kalawang.
Iba yun.
Kasi makikita mo pa lang dyan sa gilid nila, naninilaw na.
Ining kabila ini, yan. Dati may bukal, hindi na namin pinatuloy. Bukal yan. Saka nakita namin, may naglabas ng tubig yan. Ginanyan namin, hinuka ng kamay. Lumabas yung tubig niya.
Malinaw yan. Wala yung ano, wala yung kalawang kasi.
Wala yan, kung tawagin ay wala bagang gamot na linalagay.
Hindi, wala yung ginto sa loob. <laughs> Wala yung ginto sa loob.
Ah, meron dyan.
Kabila? Eh kasi kung mayroon daw ginto, mayroong kalawang, mayroong
Kalawang eh, doon sa tinatawidan natin dyan, meron dyan.
Kasi sabi nila pagka naninilaw daw ang tubig, mayroon daw ginto sa ilalim.
Meron din dyan.
Ang ganda po talaga pag anong ganito paligid mo. Nakaka-presko sa pakiramdam.
Nag-uusapan niya yung manok ko, pang-alay daw dito. Sabi ko, hindi yung pang-alay.
<laughs>
Nakampiyan ko yung manok, hindi yung pang-alay yan ah.
Paparamihin nga yan.
Paparamihin yan. Kasi may nag-order sa akin, by 7 daw isang piraso. Pang-alay na kasi daw sa gold.
Ano yung ano, taas, oh, lalaki ng mga kahoy.
Noong 2004, alam mo yan, kahuyan lang lahat yan. Mula doon. Hanggang doon, sa kalsada doon. Itong kalsada na yan, kahuyan pa man yan lahat. Hanggang doon sa may high school doon, sa bungad.
Ate Helen, anong puno yan? Yan, no? Yung tumutubo na yan na parang, ano ba yan? Parang, Ha?
Yan. Alin ito?
Oh?
Palango yan.
Anong palango? Anong magiging ano niyan?
Kung kinakabitan ba yan ng bulaklak pag nagtaas na.
Parang lagyan ng orchid.
Laga yan.
Subukan natin daw uminom dito sa iniinom ni Ate Helen. Ate Helen, ano? Titingnan natin baka gumaling yung ubo ko dito sa bukal. Bukal ng buhay. Malinaw naman po yung tubig.
Malinaw po yung tubig, hindi yan mano. Pag bumabaha, tinatanggal namin yan, diyan kami nagtatabo.
Wala pong lasa. Lasa po siya manamis-namis.
Yan ang tubig namin. Mula pa noon, magpunta kami dito, yan ang bukal namin.
Yung baby, baka dito nyo papainumin. Sarap po, matamis-tamis yung tubig, no?
Pinapainom nga namin ang baby namin dyan.
Dito? Baby pa yun!
Napainom yung tubig na pinakulo.
Oo, pakuluan nyo na lang. Wag, Hindi na po.
Tubig mo pa po.
Baka ano, mag-LBM. Kasi iba yung ano ng katawan natin kasi sa baby. Matamis-tamis po yung tubig. Malabo. So yan, sa mapagpalang araw po mga kalingap, ayan po, kahit umuulan po ay naglalaboy tayo. Ayan, pumunta po tayo dito, bumisita tayo kila Ate Helen. Habang inaantay natin si Rich at si Kuya Ruel at umalis, ay mag-iikot tayo dito sa mga tanim ni Ate Helen. Sa mga kalingap, oh, kahit maputik. Kailangan na po natin gumalaw-galaw. Mag-iisang buwan na tayong pahiga-higa dahil nagkasakit tayo ng trangkaso, no? Tapos pigsa, ay Diyos mio. So yan po, oh, tingnan niyo po yung mga tanim ni Ate Helen. Kaya po kasama natin si Ate Helen. Mag-iikot tayo dito sa kanyang gabihan. Oh, grabe, ang ganda. Ang ganda po ng mga tanim niyang gabi, oh. Lalaki, oh.
Ito. Ate Helen, itong malalaki, wala pa itong laman? Ah, mayroon na. Ang lalaki po, mga kalingap, oh. Ayan, oh, shoutout po dyan. Sino pong gustong order ng gabi na gagawin pong laing, order na po kayo, oh. Ayan po, oh, mga kalingap, oh, grabe. Ang dami po mga laing, oh. Lalaingin. Ayan. Marami pong gabi, oh. Malagkit po itong gabi nila Ate Helen. Ayan po hanggang dun, oh. Ayan, mayroon na daw po itong laman. Ate Helen, oh, payong, oh. May sombrero ako. Oh, ikaw magpayong. Ala, hindi. May payong, ay, may sombrero ako. Magpayong ka na. Ayan, oh. Ayan, i-ano mo, akin na, iangat natin yan.
Yung matubig ba?
Ah, Makati pa siya, hindi pa siya pwede.
Makati. Hindi pa siya pwede.
Kailangan mawala yung bunga niya.
Kaya nga kailangan mawala na yung bunga niya. Tapos ito, mawawala man din siya. Ito na lang matitira. Oh.
Bunga, laman na lang.
Yung laman na lang matitira.
Ito po, medyo maarap po
Kahit malaki siya, makati yan.
Makati pala siya kapag namumulaklak. Hanggang dito pa lang gabihan nila. Oh, malawak. So, yan po, mga kalingap, sa mga gusto pong order ng gabi na gagawing laing, oh. Order lang po kayo, message lang po kayo sa aking Facebook page. Ayan, ALJOSH EAGLE TV. At i-deliver po natin yung inyong mga gabi. Along dito lang po ha, sa Camarines Norte ha, hindi lang po maabot ng Maynila. At ipapa-LBC ko pa. Ayan, oh, gabi. Ay, gabi. Ano ba yan? Tumigil ka naman, ulan. Ambon, ambon. Ang ambon, ambon.
Sabi nito, may laman na to. Malaki na ang laman yan. Malaki na ang laman niya kasi nakita sa puno niya.
Ah, ayan, ang lalaki nga po. Oh. Malagkitan po itong mga gabi nila Ate Helen.
Ang gabi.
Mga kalingap, masasarap po itong gabing ito. Ay, yung nasa balyo na yung Ate Helen, hindi na sa inyo yung gabi. Ah, iba na. Ah, ito oh.
Ano?
Oh, ayan oh.
Malaki na yung ano niya, laman niya ito. Oh. Malaki na siya. Oh.
Alam mo, Ate Helen, ano, na kung tag-init lang, ano, yung mga dahon na yan, para hindi siya sayang, pwede mo yan himayin na gawing laing. Yung ibibilad.
Nakakasawa naman.
Hindi, pambenta. Patutuyuin mo siya, tapos per kilo ang ano,
Mura.
Kilo ang bintahan.
Mura yung ano niya.
Ay, mga kalingap, meron ako napansin dito. Mayroon kayo nito, oh, Madre de Agua.
Ha?
Pagkain ng baboy.
Saan?
Eto, Madre de Agua. Yan. Pampataba sa baboy yan. Maganda ang sustansya niya sa baboy. Yan ang mga pinapakain ko sa baboy doon. Pinipitas ko lang yan, tapos ihagis doon. Ate Helen, wala ditong ahas?
Wala.
Wala. <laughs> Kasi hindi ako nakabota. So, yan po. Oh.
Uy, hinog na yung senyoritang saging. Ayun oh.
Ay, siya nga, hinog na.
Hinog na. Ang laki ng mata ko. Oh, hinog na po yung senyoritang saging. At saka, Ate Helen, ah, yung ano na to, ah. To.
Kay Cardo yan.
Eh, hindi sa inyo?
Hindi.
Oh, yan ang pagkain ng baboy.
So, may mga laman na to.
Ganun daw ako pala, oh. Sama natin si Ate Helen kasi naantay ko po si Rich Falcon na bumalik.
Abot na ng tanim sa tayo dyan.
Ay, grabe. Oh, ang lawak po ng mga gabihan ni Ate Helen dito, oh.
May laman na to.
Laha, may laman na ito. Pwede tayo magtanim doon kahit mga 2,000 puno.
Oho.
Yun.
Ito, may ano na, pwede dito pabenta, oh.
Oo, ang lalaki ng laman ng gabi, oh.
Ang laki na yung laman niya. Pwede na yung pambenta.
Oo.
Ano, malalaki na yung ano niya.
Di ba, pag umuwi si Falcon sa Antipolo, anihin mo na yan at ibebenta natin doon.
Sabi nga ni Ron.
Dadalhin at ibebenta doon.
Sabi nga ni Ron, usapin mo si Ate Aljo, sasama tayong dalawa.
<laughs> Eh, paano yung mga bata?
Ay, pwede naman yung kasi si Perly naman ang maiiwan.
Ah, sa mga kapatid niya. Kasi pwede yan pangbenta doon. Dadalhin nyo tapos ibebenta doon sa Antipolo.
Ibibenta doon sa Antipolo.
Oo. Mahal kasi yan doon.
Iyan, pag, alam ko, magsama ko doon, ito kukunin ko na yung lahat.
Tsaka magdadala kayo ng pangtanim na ganyan kung sakaling ano, panggabi.
Kung papayag daw kami, masama daw kami.
Ay, buo, magbakasyon, bakasyon para makabakasyon din kayo.
Nakita mo yung nagpunta siya tayo doon?
Ha?
Enjoy buhay niya doon.
Sa?
Doon sa Kabanbanan na
Ay, oo, nagpiding tayo.
Oo, nai-enjoy daw ang buhay.
Oo, iba na nga po ngayon ang aura ng mukha ni Kuya, ano, Ruel. Ayun, oh, yung ano, oh, tingnan mo, oh. Saging niya. <laughs> Sa inyo din ba yan dyan?
Sa amin pa yan.
Tanim? Saan yung dating bahay niyo?
Andun.
Ah, hindi diyan.
Hindi.
Sino may-ari ng kapsagingan na yan? Iba na.
Iba na may-ari.
Iba na rin may-ari nung ano, yung okrahan.
Iba na may-ari.
Ah, dito tayo. Ikot tayo dito.
Yan, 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 ah. Marami ng ano yan, bunga na yung
Ayun, oh, nahihinog na po yung ano.
Yung ganito yung kinuha ko sa iyo, ganito kalalaki, oh.
Oo nga, malalaki nga. Masarap nga yung gulayin. Doon nasa bahay nga, gusto ko nga ilaing yun.
May mga laman yan.
Mga kalingap, oh. Ayan, gabi ni Ate Helen, oh.
So, lalo na yan, malalaki na ang laman yan.
Grabe.
Ito, mga kalingap.
Mayaman ka na, Ate Helen.
Eh.
Sa gabi.
Yaman sa gabi. <laughs> Yaman sa gabi.
Ay, aba, maraming gumala mayaman dyan. Pag naibenta mo ng maayos yan at magandang presyo, mayaman talaga.
Yaman sa gabi. Tingnan mo, ang kalingap, oh, malaki ang laman talaga niya, oh.
Oo, di ba? Malalaki ang laman.
Malaki, malaki yung laman.
Wag lang sanang kobra dito.
Wala, ayan, wala.
Wala.
Yung, alam mo yung sapal ng niyog?
Huh?
Pag maraming kubra, lalagyan mo ng kunting asukal tapos is iiwan mo yan dyan.
Ah, para kainin nila.
Hindi. Kakainin man naman yung tawag yan, sirom.
Oo. Gabi? Ay, daga.
Hindi yung nangangain, yung maliliit baga, kinakain niya, yun nila yun.
Oo.
Dumaan naman yung ahas, yung puso niya, kakapitan yun. Yun ang kalaban ng ano,
Daga ng ahas.
yung ahas. Kaya wala dito ahas. Yun ang ginagawa pag maraming ahas. Pero ang laki ng laman niya, oh.
Oo nga, ang lalaki talaga, oh, mga kalingap, oh.
Ito siya, malaki na siya laman niya.
Oo, pwede na yan harvestin. Kaya lang mura ang ano, gabi dito sa ano, no? Camarines Norte.
Mahal din ang gabi.
Mahal?
Kasi ang pabili ko ng anim, limang piraso ay 100. Yung pabili ko nga kay ate na nung nakaraan ng 40.
Nagpunta siya?
Pinabilihan ko lang siya.
Ah, binentahan mo siya.
Binentahan ko lang siya. Dalawang ano, dalawang tali.
Dalawang tali.
Dito ang mga dati ng
Natin yung bahay dati ni Ate Helen. First time ko pong umikot dito kasama si Ate Helen kasi sabi ko, ayoko nang ano, nakaupo dun sa kanila at inaantay si Falcon. Ayan oh.
Dito kami nagkuha ng ukob. Itong pambenta namin na ukob.
Doon yung ugob, sabi ko, kunin nyo eh.
Ito, kasi mahirap ng akyatin.
Hindi naman aakyatin, susungkitin dapat. Ito po yata pala yung dati. Ay, mayroong kakao oh. May mga bunga oh, ang lalaki oh. Hindi pa siya hinog. Pero may hinog na siguro yan.
Nakaraan, marami yung dito ng
Ang lalaki oh. Ang laki talaga po mga kalingap ng mata ko pagdating sa gubat. Gusto ko yung mga exotic. Nakita mo? Mga bunga? Ayan, ang lalaki.
Wala na yung ano kinuha ng mga bata sa ilog.
Pero hindi pa siya hinog. Ang daming tubo ng ano, oh, ng ugob. Di ba pangtanim yung similya ng ugob? Ito, similya ng ugob.
Kami sa Surigao niyan.
Similya ng ugob.
Ito nataas ito. Taas ito. Dito yung
Yung buto niyan, kinilalaga. Ito yata puso niya dati to.
Yan ang bumbahan namin yan dati.
Oo. Ngayon sira na.
Sira.
Pero wala nang tubig yan.
Meron pang tubig yan.
Oo, kasi bumili, pag binilhan mo ng bagong ano, no? Puso.
Eh, nanakawin naman yung ano dito.
Oo, yun lang.
Bombahan.
Ninakaw yung bomba. Ang dami pa pala dito.
Kasi yung ano niyan, puso niyan, yung ano niya, boom, yung ganyan, inanakaw.
Kaya nawala.
Ano, wala.
Nung nawala kayo, nung pumunta kayo ng Surigao,
Ano sa PVC.
mga tao, pinakilo siguro.
Kilo.
Dito naman
Asan ang bahay niyo dati?
Dito, dyan.
Ah, wala na yung kubo. Nagiba na talaga. Wala na siya.
Ito ang angkaan ko.
Ayan po mga kalingap, yung mga nagtatanong sa dating bahay nila Ate Helen. Ito po pala yun. Tapos wala na.
Yan ang santol. May santol doon na gulay yun.
Sa?
Ito sa bahay.
Ah, yung gagataan. Masarap yun.
Gagataan.
Yung binuro. Sinantol.
Pero pa ako nung
Tapos bilhan natin ng ano, ng tambakol.
Yan, yung puno yan, marami yan.
Bukas pagka mag-init at pag-umpisa tayo ng pakubo, magluto tayo sinantol.
Santol na yun.
Ako bibili ng isda. Tapos nyog, may nyog na kayo dyan?
Pero niyog naman kami.
Yun, may nyog. Magluto tayo sinantol. Yun ang,
Marami ako sa angka dito, langka dito.
Yun ang ulamin nating tanghalian bukas. Di kami makaumpisa mga kalingap ng kubo nila kasi sobrang ulan.
Yan naman santol naman, yung malalakihan yan. Yung ganyan kalalaki. Oh.
Iba na rin may ari doon.
Iba naman ang may-ari doon. Dati
Pero sayang kasi ay may taniman oh, merong tanim doon na sitaw.
Nagsunog ng tanim namin eh.
Sa inyo?
Kapatid yan, kapatid yun.
Ah.
Wala, dati ano na.
Kayo nagtatanim dito dati?
Kami.
Sayang po mga kalingap yung lugar kasi ano, bakante. Eh, masipag naman sila Ate Helen magtanim kaya sana payagan na lang na pataniman ito kasi kaysa ganito oh. Bakante lang. Ah, wala namang nakatira. Pag napakina, ay, ito yung kubo nyo, bakas ng kubo. Ano? Tumumba na.
Tumumba na siya.
Sa bulok na, bulok na. Ito. Ito po yung kanila.
Ito, sagingan namin talaga yan. Tanim namin yan talaga ng saging. Yung saging.
Nagdikit-dikit na siya, no? Kaya maliit na yung puno.
Maliit na yung puno. Dati sagingan yan lahat.
Marami, pero marami siyang ano ngayon, no? Magbubunga, puso. Ay, no, marami siyang naglalabasang puso.
Yan talaga ang saging namin. Kasi 2004 pa kami dito.
Mga kalingap, oh.
Yung sa kawayan na gagamitin, maraming kawayan kasi tanim namin.
Oo, kasi ang gagamitin nating dingding kawayan para maganda siya tingnan, tsaka presko.
Sabi meron, ano daw, may plywood daw para madali.
Eh, pero ano, plywood kasi madaling mabulok. Mas matibay pa din ang kawayan. Ayan, may laman na yan.
Hindi pa, bago pa lang to.
Ha? Pero parang may laman na siya. Bago, bakit parang matanda na yung puno?
Kasi malalaki yung ano niya, yung katawan niya yung tinanim.
Eto, Ate Helen, oh, yung gabi na yan. Ayan, yung pagkain ng baboy.
Oo, alam mo to, kaya ko magtanim ng na puno.
San Fernando. Ayan, ganito ang pangtanim, pangkain ng baboy.
Yung pangkain talaga ng baboy.
Oo, yan. Ang grabe, mga kalingap po. Pero may laman, itong laman niya, panlaga, di ba? Nilalaga ang laman yan. Wala pang laman?
Wala pa siguro ito.
Meron na yan. Ganyan kalaki. Meron na yan. Wala lang tayo itak.
Sayang.
Tinanim ko ito, siguro tinanim ko nung magdating kami dito.
Oh, pero sayang yan pagka pinunot mo. Sayang yung ito oh.
Yan naman yun.
Ang kain ng baboy. Kung malapit, Kung malapit lang po yan sa bahay.
Maraming ganito dito.
Naku.
Marami po to dito. Kahit magtanim ka ng ano, isang hektarang ganito. Oo, Yung ulan.
Ano yan? Ulan ba yan? Ulan ba yan o hangin?
Maulan.
Dito ang daan. Walang daan dito?
Wala po dito. Ulan.
Ano ba yan? Ulan siya. Uy, ala, lakas ng ulan. My God. Hala, hala. Oh Lord, hallelujah. Hala, ulan nga, Ate Helen. Ay!
Diba?
Share tayo sa ulan. Share tayo sa payong. Ay, nasa kami ng ulan. Ah! Wala kang saway kang ulan ka. <laughs> Papapahilot ko lang kagabi. Ay! Wala ka man lang patawad.
Sino po naghilot sa iyo?
Yung kapitbahay. Eh, hindi, naghanap kami ng maghihilot, lalaki. Ano? Ay, natanong na ako kagabi. Saway ka, ulan ka. Dito yata may daan. Oh Lord. Hallelujah. Uy, huwag mo naman ako basain. Huwag mo akong babasain.